Sumipa na sa mahigit isang daang milyong piso ang pinsala sa agrikultura ng tumitinding El Niño ayon po yan sa Agriculture Department o D A. At sa gitna ng abiso ng ilang magsasaka na di muna sila magtatanim ng palay dahil hirap sa patubig, tiniyak ng D A na sapat ang supply ng bigas. At nakatutok si Bernadette Reyes.
Inaani na ngayon pa lang ang mga palay sa Vintar, Ilocos Norte. Ayon sa ilang magsasaka, nababahala sila sa maaaring epekto ng El Niño. Sinabay na rin daw nila habang mataas pa ang bentahan ng palay. Maaga rin na naging anihan sa Orion, Bataan kung saan water pump ang gamit ng karamihan. Pero pagkatapos niyan, titigil daw muna sila sa pagtatanim ng palay dahil sa hirap sa patubig.
Pagkataginit pong mabuti rito, pati water pump humihina yung tulo.
Ayon sa Federation of Free Farmers Cooperative, nagsimula na rin ang pag-ani ng mga palay sa iba pang probinsya tulad ng Isabela.
In other areas, they will start harvesting in March. At, at present, nasa uh, stage sila ng production na kailangan talaga ng tubig, no? Kaya kung ma- maubusan sila ng tubig ngayon, pwedeng ma-affect yung harvest nila sa March.
Pagtitiyak ng National Irrigation Administration na plano nila ang pag-release ng tubig at ano ang dapat itanim.
Meron kaming local flows na iba, pwede naming itap. Kung hindi talaga kaya, pinagtatanim na ho namin ng high value crops yan.
Sa ngayon, sa tala ng Department of Agriculture, mahigit one hundred fifty-one million pesos na ang pinsala sa agrikultura dahil sa El Niño. Ang iba't ibang ahensya naman ng pamahalaan, inaagapan ang posible pang epekto ng El Niño sa pamamagitan ng pagsisiguro ng sapat na supply ng tubig at pamamahagi ng mga binhi.
Gusto natin, of course, uh, very minimal yung damage. Gaya nung ginagawa rin ng N I A, they're maximizing yung uh, area na may irrigation at tinataniman din ng hybrid ngayon.
Sa Casiguran Aurora naman, mababa ang inaasahang ani dahil sa peste. Talo raw tuloy ang mga magsasaka kahit mataas ang benta ngayon ng palay.
Tinamahan ng bisesto, daga, tsaka black bag. Anaani ko lang doon sa dalawang hektarya mahigit eh. Nung nakaraan seventy-seven, ngayon forty-three. Kaya talong-talo.
Pagtitiyak ng D A, sapat ang supply ng bigas sa unang anim na buwan ng taon ng twenty twenty-four sa pinagsamang supply mula sa local harvest at imported na bigas. Sa pinakahuling forecast ng U S Department of Agriculture, three point nine million metric tons ang tinataya nilang i-import ng Pilipinas. Ngayon twenty twenty-four, hinihinga namin ang pahayag ang D A kaugnay nito. Nagbabala rin ng D A laban sa mga maaaring manamantala sa pamamagitan ng labis-labis na presyo at hoarding. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.